Good day and good morning. Nagbabalik na naman tayo dito sa ating channel at panibagong araw na naman. Today nga is Saturday. Papasok tayo ng trabaho uli. For the meantime, ayan, daldalan muna tayo. Medyo late na rin ako natulog kagabi. Medyo paus ako kasi ewan ko, sama lang yung pakiramdam ko kanina. Siguro dahil nga nagpapalit na rin siguro yung klima. Tingin ko ngayong araw na to ay pupunta kami ng Sakaka. Excited na medyo hindi. And yun, magta-travel na naman tayo for 200 kilometers I think. Estimated lang yun. Pero yun, medyo matagal yung biyahe natin mamaya.
A few moments later.
Dito kami sa may restaurant ng Bangali. Order na ako ng falafel sandwich. Si Saber, ayan, yung order niya. Anyway, ayan. Magbe-breakfast muna tayo bago tayo mag-take off papuntang Sakaka. Almusal muna kami dito. So, see you later. So, ayun na nga, nagbabalik na tayo at biyahe na kami ni Saber papuntang Sakaka. At eto, binabaybay pa namin yung highway dito sa may Harar. Siguro mamaya lang, nasa mismong main road to Sakaka na tayo. So, mamaya lang, makikita niyo yung buong paligid. Mga dadaanan namin mga tanawin dito.
It is a race for time, what I'm doing here. Losing fuel as I reach the atmosphere. I wanna stare at the sun without a shroud. But if I burn my eyes, can I still be proud? This is not what I wanted. Back then when I started, I am feeding on your souls. Don't give me a feeling of control. Wasted away in a hole.
1 hour later.
Yes, so nakarating na kami ng Sakaka. Ilang oras na lang siguro eh makakarating na kami sa mismong opisina, no? For the meantime, medyo nagugutom na kami. At lunchtime na rin. 11:45. So maghahanap muna kami ng kakainan ni Saber kasi kailangan na namin kumain ng aming lunch break, no? So, tingnan natin kung saan tayo abutin, saan tayo makakachibog ngayong araw na to. Ito na kami ni Saber at kakain kami ng lunch. Ayan. Meron kaming beef biryani. Beef biryani. Papra o papad? Papra. Papra. Ito yung malutong. Parang pang ASMR lang. Ha? O yun. Lunch muna kami. Beef biryani. So ayan, natapos na kami kumain ni Saber. At hindi ko nga naubos yung pagkain. Ubos kasi kanina, nag-almusal kami ng dalawang falafel sandwich yung nakain ko. Kaya medyo busog pa. So mabigat kasi siya sa tiyan. So ayan, babayad muna ako. And then, diretso na kami ng office para mag-time in. Mag-report doon.
Later.
Grabe yung kain namin. Talagang lumabas yung pawis ko. Talagang sulit, tsaka masarap. Anyway, papunta na kami ng office ngayon ni Saber. Masaya, masaya siya kasi pinagpapawisan ako dun sa kinain ko. Sobrang init kasi. Tapos yung kinakain namin spicy pa. So, diretso na kami ng opisina para mag-report. Ayun na nga, touchdown. Nandito na tayo sa opisina. And somewhat, inintay lang natin yung moder namin. Yung boss dito sa branch na to. Bali, magre-report lang muna ako and then right after, siguro, saka tayo didiretso doon sa workshop para gawin na natin ang ating trabaho. So, ayun na nga, no, nandito na nga tayo sa ating work site, ating assignment site. Sana simula na naman tayong Sa ating pakikibaka. Ayan. So, ayan. Yung planta nila dito. And as you can see, medyo mainit talaga. Hindi lang medyo, sobrang init talaga. Kaya naman itong outfit ko, hindi talaga akma. Although naka long sleeve tayo, tama lang para hindi masunog yung balat. Pero mainit din. Ito yung mga i-change oil natin, no? So, well, tapos yun, yung mixer. Simula na tayo ngayon. So, hinahanap lang natin si Jerry daw, Pilipino. So, hopefully, makuha natin yung susi para doon sa tutuloyan natin kwarto. Jerry? Okay. So, yun. So, sabak na naman kami ni Saber. Dito sa Sakaka naman ito. So, yun na nga. Sa ilalim na ng truck si Saber. So, change oil to. Pero marami siyang mga filter na papalitan, no? And at the same time, air filter na rin pinalitan natin. So, yun. Why not Jerry? Jerry? Jerry. So, hintayin lang natin si Jerry para doon sa kwarto. So, ito kasama rin to sa mga nakalista for change oil, no? So, yun. So, andito na tayo ngayon sa Sakaka. And as you can see, ito nga yung dating taniman ni Brother Louie, no? So, ayan. Yung mga TV-TV pa dito sa labas, oh. Para kami nasa school lang, eh, no? Parang pupunta na kami ng classroom, oh. Diba? Yung garden, ayan, oh. Ayos. May washing machine pa dito. So, ayan.
बिना चाबीको त आयो त हमारो उताको रुमको त छ मसँग। अनि यो बाहिर किन बन्द गरेको त?
Ano, open sesame.
यहाँ त Wire हुनुपर्छ यहाँ।
<laughs> So, this is your accommodation also here?
Yeah.
Okay dito kasi meron ng garden sa harap. Siguro kung matagal-tagal kami dito, pwede ako magtanim dito. Ano, pakwan, ano mo, pechay, ang gulay, no? Pero anyway, yun. Room, ano tayo? Room tour tayo ngayon. Tour ko kayo sa aming accommodation dito sa Sakaka. Nandito na kami sa kwarto. Ayan. Sa aming room. Room tour. <laughs> 5-star hotel. <laughs> Siguro hanggang dito na lang muna natin tatapusin yung ating vlog for today. At I hope na to see you again tomorrow. So babalikan ko kayo tomorrow para sa update ng ano pa ang mga gagawin natin dito. Sa mga pending natin dito, no? So marami pa. Actually, ito yung unang araw natin dito sa Sakaka area. Unfortunately, hindi pa natin natapos dahil syempre yung travel time natin, tapos medyo busy pa lahat ng mga equipment nasa labas. And yun, hindi natin anticipate yung mga pagkakataon na gano'n. But anyway, tomorrow, eh, babalikan ko kayo. We'll hope and we'll see kung ano pa yung mga magiging accomplishment natin tomorrow. So for the meantime, yun lang muna. And that's it. Yun yung ating a day in Sakaka area. So bukas babalik tayo ulit for another vlog. So hanggang dito na lang natin tatapusin to. I'll see you on my next vlog. <laughs>